Ang sundalo ay hindi lang sundalo. Kapag nakakakita tayo ng sundalo, kadalasan ay ang uniporme at armas ang unang napapansin. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, makikita mo ang isang pusong handang magsakripisyo para sa bayan, para sa pamilya, hindi para sa sarili. Kahit pagod, kahit malayo sa mahal sa buhay, banat lang. Bawat misyon may kasamang panganib. Walang kasiguruhan kung makakauwi pa sila ng ligtas. Not for glory or recognition, but for duty, for the country, for the people. Minsan, kahit kapalit ang sariling buhay. Sa panahon ng mga sakuna, sila, sila ang unang tumutugon. Sa mga mapanganib na lugar, sila ang nagbabantay. Hindi man sila palaging nasa balita araw-araw, pinipili nila ang bayan bago ang sarili. Kaya kapag makakakita ka ng sundalo, you are looking at someone who chose the harder path.